Ito yung dati kong pwesto rito sa Dammam. <laughs> Ito yung testingan ko. Wasak-wasak na eh. Putok-putok na. Yan, nung bago ko umalis, may leak na yan kasi putok-putok na nga. Babahagya ko na mapuno yan ng tubig. Diyan ko tinetesting yung radiator. Eh ngayon, yung area na to, ginawa ng tambakan ng makina. Ang makina ng bulldozer. Napansin ko tong isang radiator na to. Tingnan nyo mga idol. Oh. Grabe no, nag-overheat to. Natunaw yung kanyang tangke sa init. Oh. No? Tapos yung overflow pipe niya dito, natunaw na. Oh. Oh, ayun. Up and down, oh. Pati ibaba, tunaw. Oh. Grabe ang init ng inabot ng makina, nag-overheat. So pinalitan na yan ng bago. Isang set na yan. Ito, kasama yung intake niya. Yan. Oh, ito. Ano yan, dati, ewan ko kung ngayon ganun pa rin ang presyo. Dati 12,000 riyal yan. Itong radiator kasama itong intake. 12,000. 12,000 riyal is kulang-kulang 200,000 sa atin. Ewan ko lang <laughs> kung may kickback yung ano namin, purchaser doon. Kasi yun ang report niya noon nung nag-order ako ng radiator. Kasama tong ano, intake na o yung turbo. So ito nililinis ko ngayon at ginawan ko na lang ito ng tangke na portable. Andito pinapinturahan ko. Puntahan natin. Ayan, yari na pala. Napinturahan na niya. So ayan. Kaya ganda, no? Ayan. Diyan ko itetesting yung mga radiator ng bulldozer. Patutuyuin pa natin yan. Ano yan mga idol? Diesel tank yan ng Mercedes Actros. Sira na yan. Kaya hinati ko na. So yan yung mga radiator nga na hinugasan ko kanina. Yan. Tetesting ko yan isa-isa. Yung isang set kinuha na. Kasi hindi naman daw butas yun at kailangan lang ay linisin. So ito, may butas akong nakita rito nang nililinis ko to kanina. Kaya tetestingin ko, yun nga, lalagyan natin ng tubig yun. Tapos magpapa-instalasyon pa tayo ng hangin dito. Hangin at tubig. So ito yung kalahati ng tangke na yun, nung diesel tank na ito yun. Hinati ko. <laughs> Ano yan eh, 650 liters na diesel. Ang laman dyan, yung full tank niya ba? Kasi ito, kung gagawin ako, tatagalan. So umisip na lang tayo ng paraan para mabilis-bilis yung pag-testing natin. Okay? So, update lang yan mga idol. Sa ginagawa ko, ang dami kong trabaho ngayon. Dami kong So, ayan na mga idol yung ginawa kong tangke. Nilalagyan ko na ng tubig. Di ba? Malapit na mapuno. Pwede na yan kasi pag nilagay ko itong radiator dyan, aapaw pa yan eh. So, ito yung testingan ko. Ito yung gagawin kong testingan kung may butas tong radiator. Dati ito yung tangke ko. Ang dami ng crack oh. Ayan oh. Crack, ayun. Tapos, doon pa, ayan. Kaya hindi na mapupuno ng tubig yan kahit isarado ko roon kasi nga, ano na, may butas. So, ito na lang yung ginawa kong tangke. Tangke ito ng diesel ng Mercedes, 650 liters yan. Pero naliliitan ako eh. Balak ko, biyakin to, hatiin, tapos dugtungan. Dugtungan ng mga dalawang dangkal pa. Kailangan ko mas mahaba-haba. Kasi yung mga radiator, may radiator ng mahaba pa rito eh. Lalo na yung sa D9, mahaba yun. So, bago nakapag-adjust na ako. Okay, sa ngayon, kailangan ko lang kasing linisin at testingin yung mga naipon. Marami pa yan doon sa yard. Kukunin ko pa yan nasa paligid. Kumbaga, lilimutin ko pa pa isa-isa. Pa isa-isang paleta, <laughs> hindi pa isa-isang piraso. Marami akong nakita nakatambak eh. So, yun lang ang update ko sa inyo for today mga idol. Napakainit. Grabe. Ito pa yung sinasabi ko sa inyo mga radiator na dapat kong gawin. Oh. Ayan, oh, mga nakatambak oh. <laughs> Ang dami niyan. Oh. Ito pa oh. Oh. Ito sa loader to eh. Ito sa mga bulldozer na yan. Oil cooler, condenser. Yan. Yun pa. Tsaka yun. Tsaka yun pa. Ayun. <laughs> Nasa paleta dami. Ayan. Kasi na-assign na ako sa Duba. May 2 taon yata ako, no? Magdadalawang taon ako ron. Kaya sila, ang ginawa nila rito, ano na lang, baklas, palit, bago. Kapag sira, palit bago, tapos ini-stock na lang nila dito yung mga luma. Kasi nga, wala na silang radiator technician dito eh. Napunta na ako sa Duba. Eh, 3 days yun. Ah, 2 days pala ang biyahe papunta ron. Okay? So, yan, i-flex ko lang sa inyo. Ayan, mga idol. Nalinis na namin yung pwesto ko. Maraming makina na nakatambak dyan nung nakaraan eh. Inalis na para itatambak ko rito yung mga radiator na gagawin ko. Inumpisahan namin ng alas 7 at ngayon lang namin natapos. Ayan o. Magbe-break time. 11:40 na. So, mamaya, dadakutin na lang yung mga buhangin na yan kasi may langis eh. Yan o. Yung mga tapo ng makina yan. Nilagyan namin ng buhangin para, ano, sipsipin ng buhangin yung langis. Tapos, yung pinambuhat namin dito ng makina is forklift. Dami namin nagtulong-tulong dito, mga Bengali. Tawag dito? Siguro mga apat kami na tao o anim, ganyan.
Dinala roon sa kabila yung mga makina doon. I-stock doon. At dadalhin yun sa farm. Sasakay sa lubid. Tapos dadalhin nila sa farm. Doon yung yard namin ng mga junk shop. Ayan. So, ganun lang. Konting update lang mga idol. Ayan, malinis na yung pwesto ko. Lalagay ko na dyan yung batag ko na ginawa. Ayan, oh, napipinturahan ko pa. Ayan, yung nakasandal na yan. Tapos ayun yung kanyang base. Okay? So, hanggang doon na lang muna. Peace out.